Akin. Wow! Ang astig. Ang singsing ay espesyal para sa akin. Oh, hindi ito kasya. Kasya pala. Ang galing. At meron din akong gel. Ibubuhos ko ang gel sa singsing ko at didilaan ko itong masarap na bagay direkta sa daliri ko. Ang cute at masarap nito. Kahit na hindi maasim ito, isang kamangha-manghang asido ito sa pangkalahatan.
Makinig ka, may naisip ako.
Ano? Ibigay mo sa akin?
Hmm, um... Alam mo ba, ano?
Alit. Astig. Astig. Bubuksan ko ang plastic na inidoro mo at susubukan ito. Isang masarap na matamis na lollipop na may... Wow, anong asim! At susubukan ko ang Joe mo. Napakaasim pero ang sarap. Ang tamis at ang asim.